Tapos dala ng init. Talagang pakiramdam ko po talagang tataob na ako nung nakaraan po. Nung Monday po, feeling ko tataob na po ako nun. Medyo mahirap lang po talaga pag mag-isa. Lalo sa ganitong pagkakataon po. Nakatake tayo ng... Ayun po mga katropa. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, hindi tayo makapag-fishing po, hindi rin tayo makapag-edit, hindi tayo makapagpuyat. Gawa ng sa kalagayan nga po natin. Ayan, ngayon po ay magluto tayo. Si Paring Jess magluluto rin ng kanyang ulam. Say hi, Paring Jess! Iyan. <laughs> Yan, kalalabas lang namin sa aming trabaho. Yan, ngayon ay maggulay lang muna tayo. Ayan. Gulay-gulay lang, hindi tayo pwede ngayon magbaboy. Sa bagay, madalang naman po tayo magbaboy. Kaya prepare lang po tayo ng ating pang dinner. Ayan. Wala tayong ibang ihalo po. Bali, gisado lang. Lagyan natin ng kalahating Knorr cubes. Okay na po yan. Ayan, gisa muna natin siya. Tapos, konting oyster sauce. Dagdagan po natin mamaya. Tapos, kain na po. Yun po. Ilagay na natin yung ating cauliflower at saka broccoli po. Yan. Tamang diet. <laughs> Gisa-gisa lang. Ayan po. Ayan. Puro gulay yan. <laughs> Yan, pakuluin lang po muna natin yan. Yan, pakuluin lang po muna natin yan mga katropa. Tapos maya maya ilagay natin to, yung ating cabbage. So ayun, kailangan muna nating maging disiplinado <laughs> sa ating katawan po. Kaya nga tayo ay nandito sa ibang bansa, walang ibang magdidisiplina sa atin kundi tayo lang din. Kailangan control natin yung mga kinakain natin. Kasi minsan po ay ano, pag nagki-cravings po kasi ako sa mga pork ganyan, medyo napapadami po yung kain ko. Hindi ko rin minsan na kontrolin. Namatay na yata. Hindi ko rin po nakokontrol minsan. Kaya ito, sinapit ng makulit na bata. <laughs> So yun. Pamaya-maya po, isabayan niyo po ako sa aking pagkain. Lutuin lang natin. Tapos meron tayo dito, yan, boiled egg. Tapos konting kanin lang, okay na po yun. Para meron lang tayong pang dinner. Let's go po. Pop fishing po muna tayo. Yan po. Lagyan natin ng ano, konting toyo. Yan, toyo. Tapos yung ating mushroom oyster po. Oops. Sarado pa pala. Pampalasa lang. Yun. Ayos na. Hintayin na po natin maluto yan. Yun po. Kumukulo na. Lagyan na po natin yung ating repolyo. <laughs> Yan, anong luto kaya to? Tsamba-tsamba lang po to mga katropa. Yan, tsamba lang po yung luto na to. Nilagyan ko lang siya ng lasa-lasa. Tapos parang papapakin lang natin yung gulay po. Yan, panipisin muna natin yung ating repolyo. Yun! Wow! Yun po, okay na po mga katropa. Kaya na po tayo. Yun na po yung itlog na nilaga. Let's go po, kaya na po tayo. Para tayo ay makapagpahinga na, makatulog tayo ng maaga po. Yun po mga katropa, okay na po yung ating pagkain. Ayan. Wow! <laughs> Ano po yan, puro vegetable po ito. Tapos meron tayong nilaga. Yan, kalalabas lang din natin sa ating trabaho. Tapos meron din tayo ditong pineapple. <laughs> Pineapple po yan. Yan ang inumin natin ngayon. Kasi medyo, alam niyo na, yung health ni KELOGS ay tumaas yung blood pressure ko po.
Gawa ng init, puyat, tapos yun, sumabay pa sa ano, siyempre sa panahon po talaga mainit po ngayon. Yan nga po, medyo pawis pa ako. So ayun, kain po muna tayo at mag-pray po muna tayo bago tayo kumain. Ama namin sa langit, ako po nagpapasalamat sa araw na ito. At sa buong araw na ito sa aking kalakasan po. Salamat po Ama sa paggabay niyo po sa akin dito sa Taiwan. Hindi niyo po ako pinapababayaan Ama. At salamat din po Ama sa kalakasan ng aking pangatawan. Salamat po Ama sa paggabay niyo po sa aking family. Ngayon din sa aking mga viewers. Salamat po Ama. At hiling ko po Ama na i-bless niyo po ang food na ito. Naway magbigay po ng kalakasan sa aking pangatawan. At hiling ko rin po Ama ang gabayan niyo po ang aking family sa Pilipinas. Ngayon din ang aking mga viewers po, gabayan niyo po sila palagi. Ito po ay aking dalangin. Masasalamatan sa pangalan ni Kristo. Amen. So ayun po, kain na po tayo. At bago po tayo kumain, yan, may shoutout lang po tayo. At nagpa-shoutout po siya. Nagpapa-shoutout po si Madam. Yan, sa ating last video po. Shoutout natin sa ating last video. Yun. Gulay-gulay lang po muna tayo ngayon. Kasi mahirap na. Baka tayo ay ano. <laughs> Alam niyo na po, ma-high blood na nga sobra. Nakakatakot din po. Oo. Yan, mag-shoutout po tayo. May nagpa-shoutout po sa akin dito. Nabasa ko po siya. Nakaraan po. Ayan. Ayan, shoutout ko po pala si Madam Beverly Parale. Yan, from Taguig City po. Yan, Ma'am Beverly Parale, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay po sa aking mga videos po dito sa Taiwan. Maraming maraming salamat po and shoutout po sa lahat ng Parale family dyan sa Taguig City po. And then syempre po, shoutout din po kay Ma'am. Hindi ko na siya makita dahil sa ating flash po. <laughs> Yan, shoutout po kay Ma'am Norma Coloma. Yan, from California. Yan, shoutout po Ma'am Norma Coloma. Maraming salamat din po sa inyong pagsubaybay po. And then syempre shoutout sa aking family, sa aking mother, sa aking kapatid. Yan, shoutout po. Mga kapatid ko po, shoutout dyan. Sa aking asawa at anak, sa aking mga magulang. Shoutout po dyan sa Mariveles, Bataan. Yun, kain na po tayo. At sa mga sinoutout ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Yun. Kain po tayo. Gulay-gulay muna si Kellogg's. <laughs> Tapos itlog na nilaga. Sarap. Okay na rin po to. Kasi healthy. Gulay-gulay.
Nung nakaraan po kasi is, pinapakiramdaman ko po yung katawan ko talaga. Tapos nasobrahan ako nun sa taba po ng baboy. Tapos dala ng init. Talagang pakiramdam ko po talagang tataob na ako nung nakaraan po. Nung Monday po, feeling ko tataob na po ako nun. Buti na lang at kumbaga yung katawan ko is malakas pa. Kumbaga nakakaya niya pa po. Kaya lang, tayo na ang mag-adjust. Hindi po natin pwedeng pagurin yung ating katawan ng sobra. Kaya hindi tayo makapag-fishing, hindi rin tayo makapag-edit. Kasi puyat po talaga pag nag-edit. Naabot tayo ng anong oras po talaga. Kain po tayo. Talagang nung nakaraan po talaga, talagang yung katawan ko po talagang hindi na kayang ano. Nagulat din ako bakit nakasurvive yung katawan ko sa buong maghapon. <laughs> Tapos hindi na po ako nag-overtime nung Monday. Gawa nga gusto kong ipahinga po yung sarili ko para ma-relax ba. Gawa ng mga pagod po. Ganun, naipon siguro yung pagod ng katawan ko. Kaya ayun. Broccoli po. Hirap din po mag-isa. Siyempre walang magbabantay sa'yo, walang mag-aalaga. Kung may sakit ka, walang ikasarili mo lang talaga. Kaya kailangan agapan ng ano po, kung ano man po yung nararamdaman. Lalo sa ganitong sitwasyon po, malayo sa family. First time ko po atakihin ng high blood talaga.
Pero thankful po tayo at hindi naman ganun kalala talaga na ano. Hindi tulad ng iba na talagang nahihilo, gano'n. Naramdaman po natin na hilo. Yung iba bumabagsak pa po talaga minsan. Yan, thankful tayo, ginabayan tayo. Hindi tayo dumating sa ganong pagkakataon na bumagsak talaga tayo, na wala ng malay. Kahit pa paano, nakaano naman po tayo. Yun nga pala. Tawagan po natin ating family. Yun kaya po ngayon is off fishing po muna tayo. Hindi tayo makapag-fishing po. Kahit makapangilaw sa gabi, hindi po natin magawa. Umiwas po muna tayo sa ating puyat. Kain tayo, mama, baby. Kain tayo. Baby, kain tayo. <laughs> Yan, nag-dinner na po yung ating family. Ayun lang po. Medyo mahirap lang po talaga pagbagsak. Lalo sa ganitong pagkakataon po. Makatake tayo ng high blood. First time ko po maranasan talaga dito. Dito sa Taiwan. First time ko maranasan. Kain tayo, mama? Yan. Ano ating family po. Hindi ko sinasabi sa kanilang gano'n. Ngayon lang po, yan. Kakausap ko sila ngayon lang nila malalaman. <laughs> Hindi ko po sinasabi yung mga problema ko dun sa Pinas. Kaya hindi rin po makadagdag sa isipin nila. Itlog. Oh. Sarap.
Kain muna ako, mama, ha?
Sige pa. Sarap niya na gulay. Gulay?
Gulay lahat to. Karamdam kasi ako ng high blood nung nakaraan, nung Monday. Para akong tataob sa ano. Kaya ngayon ko lang po sasabihin sa aking mag-ina na ano, kasi hindi ko po sinasabi sa kanila kung anong problema dito.
Bawasan mo yung kanin mo. Bawasan mo na sa kanin.
Kalahating ganito lang kinain. Isa pa po pala. Bukas ay medical ko po. <laughs> Medical ko, company ano po namin. Medical ko ngayon sa aming company po. Kaya tamang-tama rin po pala itong kinain natin gulay. Tapos itlog na nilaga para bukas. Hindi na po tayo mag-almusal. Kahit tinapay na lang bukas. Ayun, ang ganda rin po sa katawan kapag pinapawisan tayo. Nilalabas natin yung ating mga taba-taba. Kaya start po ngayon, tayo ay magugulay-gulay na rin daw. Kung dati talbos-talbos lang, ngayon maggulay na po tayo ng mga ganito. Cauliflower, broccoli, tapos mga bahay kubo. Ayan. Magugulay na po tayo sa mga susunod po. Kasi medyo nakakalimutan ko po kasi yun. Panay po kasi tayo isda na ganun. Na bagay isda, wala naman pong masamang dulot yan. Kaya lang isda. Tapos pag nag-cravings po ng baboy, nako po. Sobra-sobra naman. <laughs> So ayun po. Yung vlog po natin ngayon ay hanggang sa ganito lang po. Pagkain. Ayun, sinashare ko lang po yung nangyayari sa akin dito ngayon. Para po hindi muna kayo maghintay sa aking fishing po. And actually po, meron tayong mga dapat na i-edit, mga fishing mo namin nakaraan pa. Hindi ko po maharap. Gawa nga ito po, yung nangyayari sa akin. Hindi tayo pwedeng magpuyat ng sobra. Hindi tayo, tawag doon, bawal tayo sa puyat ngayon po, kaya hindi natin maharap.
Kaya na high blood po si KELOGS eh. Masarap kumain. <laughs> Hindi ko po mapigilan minsan talaga eh. Yung bunganga ko talagang grind lang ng grind. <laughs> Ano po? So ayun po. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyo mga katropa, sa mga nag-aabang po ng ating mga videos, mga adventure po natin dito sa Taiwan, sa mga walang sawang sumusuporta po sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, God bless you all po mga katropa. And lagi po tayo mag-iingat, lalo na po ngayon na medyo mainit na po yung klima. Kahit saan po sa Pilipinas, lalo na po mainit din po ngayon. Kaya lagi po tayo mag-iingat. Ayan, sa mga kapwa ko rin po mga OFW dyan, mag-ingat po kayo. At alagaan nyo po inyong sarili para hindi kayo magaya kay KELOGS. <laughs> Maging ano po tayo, disiplinado sa mga kinakain. Yan, para hindi tayo nagkakasakit. Yan. Tayo naman po ay high blood lang. So ayun po, maraming maraming salamat po muli. And keep safe everyone po. Thank you, thank you po. Abangan nyo na lang po yung mga videos po natin sa mga susunod kapag umokay-okay na po yung katawan natin. Sa ngayon po, hindi po muna tayo makapag night fishing, makapag fishing po sa araw. Gawa ng sitwasyon po natin. Let's go po. Maraming maraming salamat po.